Audio Jungle.
Ako po si KZ, isang overseas Filipino worker na nakikipagsapalaran sa bansang Bahrain. Nagdesisyon na iwanan ang pamilya upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ngunit ang mga pangarap na iyon ay napunta sa isang maling relasyon. Ako po ay nagmahal sa isang lalaki sa kabilang ako'y mayroong asawa na naghihintay sa Pilipinas. Dahil sa pangungulila, ako'y natukso, isang lalaki na aking katrabaho. Nagmahal ako at hindi ko alam na doon na pala magsisimula ang aking mga problema.
Casey, kumusta ka na?
Mabuti naman ako. Salamat.
Mabuti ba yung ganyang itsura? Tingnan mo, kalungkot-lungkot. Kabuti ba yan? Ano ba talaga? Anong problema? May problema ba?
Pinagdadaanan lang kasi ako.
Nagdadaanan, kaliwa o kanan? Saan ka ba dumaan?
Seryosohin mo nga.
Eh kaya nga, saan ka dumaan? Sa gaano mo ba gusto dumaan? Ano bang problema natin? Sige nga, sabihin mo sa akin. Sige nga.
Nahihirapan kasi ako eh.
Tapos,
Kasi may mahal ako. Pero may asawa naman ako.
tapos,
Hindi ko naman alam, baka yung mahal ko may mahal ding iba. Hindi ko naman maiwan yung mahal ko.
So ngayon, napakahirap na desisyon para sa'yo. So, alam mo, simple lang yung problema mo, case. Simple lang yan. Makinig ka ng salita ng Panginoon. Ito, may papabasa ako sa yung verse. Dito sa Romans chapter 7.
Hindi ko naman kailangan yan eh.
Romans ba o Mark?
Hindi ko kailangan yung mga ganyang bagay.
Saglit lang, bubuksan ko lang. Kung ayaw mo, ako yung magbasa para sa'yo. Saglit lang, saglit lang. Asan ba yun?
Pakinggan mo lang, sis, makakatulong yan sa'yo.
Pakinggan mo dito sa Romans chapter 7, verse 2. Ayan o, ayan. Ayan, best friend o, ayan, best friend. Ano ba mga best friend tayo kung hindi namin si-share sa'yo ang biyaya ng Panginoon sa amin? Tingnan mo, oh. Sapagkat ang babae na may asawa ay itinali ng kautusan sa asawa, samantalang ito ay nabubuhay.
Amen.
Datapwat kung ang asawa'y mamatay, ay kalag na sa kautusan ng asawa. Ayan, naintindihan mo ba yun?
Amen.
Patay na ba yung asawa mo sa Pilipinas?
Hindi ko pa alam.
Ay, hindi pa. So, napakaliwanag ang sabi dito sa Biblia. Pag may asawa na yung babae, ay itinali na ng kautusan ang asawa hanggang habang ito ay nabubuhay. Yan ang nasa dito, di ba? Napakaliwanag. Napakaliwanag. Ganito lang yan, case. Imbitahan ka namin sa Bible study. Ha, sa Sabado, sa Muharraq.
Makakatulong ba yun?
Makinig ka ng salita ng Panginoon at ang Panginoon ang magbibigay sa iyo ng wisdom kung ano ang nararapat mong gawin. Ha? Paunlakan mo?
Makakatulong yun, sis. Magkakaroon ka ng peace of mind at tamang desisyon.
Ako'y naguguluhan kung sino ang aking pipiliin, ang mahal ko o ang mahal ako.
Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari, alam mo narito ko lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa aking wagas na pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip pa o ang puso ko? Nalilito, lito, lito, Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaan ng araw, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, lito, lito, lito. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan ang umibig at masuklian din ng pag-ibig. Sino ang ibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? O siya ba? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, lito, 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 lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako?
Kung babasahin po natin sa Book of Mark, chapter 10. Puntahan po natin ang Book of Mark, chapter 10. Umpisahan po natin sa verse 6. Sinabi po rito, ngunit, buhat ng pasimula ng lalangin o paglalang, ang lalaki at babae ang ginawa ng ating Panginoon.
Ginawa niya sila.
Amen. Sa 7, dahil dito ay iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang,
Amen. Ama. Ina.
amen, at makikisama sa kanyang asawa, makikisama sa kanyang asawang babae.
At makisama sa kanyang asawa.
Hindi po sinabi rito na makikisama siya kahit kanino. Amen. Nakuha po natin ang message ng ating Panginoon.
Amen.
Sa verse 7 or verse 8. At ang dalawang ito ay magiging isang laman.
Isang laman.
Dahil ito po ang plano ng ating Panginoon. Ang lalaki at babae po ang magsasama dahil sila po ay magiging isang laman sa mata ng ating Panginoon. Kaya wala pong bagay o anuman sino man na pwedeng maghiwalay po sa banal na plano ng ating Panginoon. Amen. Walang sino mang tao na pwedeng mamagitan sa kanila upang paghiwalayin ang lalaki at babae sa kanilang pagsasama. Napakalinaw po ng salita ng ating Panginoon. Amen. Amen po ba?
Amen.
Amen. So, basahin po natin sa verse 9. Sa verse 9, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao.
Paghiwalayin ng tao.
Amen. So napakalinaw mga kapatid sa verse 9.
Amen.
Kung ikaw, alam mo na yung kinakasama mo, meron palang asawa sa Pilipinas o sa kanyang lugar. Amen. And then, nakikisama ka. Isa ka sa mga tao na binabanggit, kapatid, na ikaw mismo, pinaghihiwalay mo yung
Sinasama ng Panginoon.
binasbasan ng ating Diyos na may kapal na magsama yung lalaki at babae. Ikaw mismo sa sarili mo ang sumisira ng magandang relasyon po na iplano ng ating Panginoon sa kanila, sa mag-asawa. Amen. So yun po ang napaka short but magandang message po ng ating Panginoon na nawa po sa ating pag-uwi, magkaroon po tayo ng conviction sa ating buhay po, sa bawat desisyon na ginagawa po natin ay tunay na salita lamang ng Diyos ang mangunguna po sa ating buhay. Kaya purihin po ang ating Diyos sa kanyang mga banal na salita na ibigay po sa ating gabing ito.
Amen.
Amen. Amen po ba?
Amen.
Purihin ang Diyos at ako'y binago niya. Umuwi ako sa Pilipinas upang itama ang lahat. Tinanggap ako ng aking asawa sa kabila ng aking maling nagawa. Tunay nga na ang pinagsama ng Diyos ay di dapat paghiwalayin ng tao.
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig Puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong nag-aalala noon, kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ako umibig ng ganito at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw.
Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw.
Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo, pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako, nangangako sa'yo, ganon pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi maiilang, lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita.
Bro, Bro Laverne, baka may gagawin ba kayo sa Friday?
Sa Friday.
Mm.
Meron bro eh. Bakit? Ano ba yan?
Kasi invite sana kita sa kuan, sa church.
Uy, tay!
Sa church, maraming kuan doon na marami tayong matutunan doon.
Uy, baka may papa dun.
Tumigil ka nga dyan. Papa-papa ka dyan. Sapakin kita dyan. Nakita mo eh.
Oh, kahit subukan nyo lang na umattend.
Bakit naman?
Kahit isang beses lang.
Ah, gusto mo sumama doon?
Oo naman. Yun. Sama kayo para maiba naman yung kuan ng buhay ninyo.
Ng Diyos at narito po tayong lahat sa ating Bible study. Buksan po natin ang ating Bible sa Book of Genesis dahil pag-aaralan po natin ang salita ng Diyos kung paano po niya nilalang ang tao. Amen. Amen. So sa Book of Genesis chapter 1 verse 27, anong sinasabi po sa verse na ito? Amen.
Book of Genesis chapter 1 verse 27. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan.
Larawan. Larawan.
Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang niya sila na lalaki at babae. Amen. Bakit lalaki at babae? Dahil ito ang banal na plano ng ating Panginoon upang ang babae at lalaki ang magsama. Amen. Sa next verse 28, at sila'y binasbasan ng Diyos at sila'y sinabi ng Diyos na sila'y magpalaanakin at magpakarami.
Akin.
Amen. So purihin ang Diyos na tunay nga po, no, napakalinaw po, no, ang nai-bless na magsama ng ating Panginoon ay ang lalaki at babae po.
Amen.
Hindi po pwedeng magsama ang kapwa lalaki o kapwa babae dahil paano po sila magpapakarami. Amen.
Amen.
Amen. Brother, mukhang ang lalim ata ng iniisip mo ah. May problema ba? May maitutulong ba ako sa'yo? Brother, andito ako, kinakausap kita eh.
Ah.
Talaga ang lalim ng isip mo.
Kung sakali ba, kaya mo akong tanggapin?
Tanggapin.
Alam mo yun, yung gusto ko na magbago. Gusto ko na lumagay sa tahimik. Na magkaroon ng pamilya, masayang pamilya. Alam mo naman kung sino ako, di ba? So yun lang gusto kong marinig sa'yo na kaya mo akong tanggapin bilang ako.
Oo naman, kaya-kaya kitang tanggapin. Matagal ko nang dalangin ito sa Panginoon. Ikaw ang sagot sa mga dalangin ko.
Salamat.
At sa gabing ito, patuloy po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Diyos, sa aming grupo, sa Justification Group na tunay nga po na nandoon ang paggabay ng ating Panginoon. Sa gabing ito, natunghayan po natin ang dalawang bahagi po ng buhay ng tao na tunay na nangyayari po sa sanlibutan. Ito po ay ang kasalanan ng fornication at ng adultery. Ngunit ang katanungan, mga kapatid, ang kasalanan ito ba ay kalugod-lugod sa ating Panginoon?
Ayon po sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9. O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Sa verse 10 po, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapangtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Sa verse 11, at ganyan ang mangilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Maraming salamat po and God bless all.
Everything I need is you, never came out forever. Everything I need is you, is you. Everything I need is you, never came out forever. Everything I need is you, is you, Lord.
All for
Savior, pray. Abba, Father, have your way. Though they know not what they do, let the cross draw men to you. To you, to you, to you. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you.